Hello mga guys. Good morning. Welcome back to my channel. Ayan, mag-abono tayo sa ating palay mga guys. Ito yung abono natin gagamitin. 16-20 Philphos fertilizer. Ayan, ito yung itsura niya mga guys, oh. Ito yung first application natin sa ating bagong tanim mga guys. So yung ating bagong tanim is 1 week day after transplant. So mga 1 week na yun, 7 days na yun pagkalipat tanim. So abunuhan natin mga guys. So yan mga guys, mga nasa mga kalahating hectare lang yan. So ang gagamitin nating abono ay isang sako. Yung pinakaunang abono talaga mga guys, yung pinaka-importante na bahagi ng pag-abono. So kailangan nating damihan ito mga guys para maraming mga suwi ang inyong mga palay. So ito yung sekreto kung paano maraming suwi ang inyong palay. Gumamit kayo ng 16-20. So yung 16 is nitrogen, saka 20 yung phosphorus. Potassium yung 0. Wala pa tayong potassium kasi hindi pa ito nagbunga. Starting ito mga guys. So tara mga guys, samahan niyo ako mga guys. So mga guys, yung ating gagamitin pang sabog. Ito nga mga guys, oh. So importante mga guys ay meron ding tubig yung iyong palayan. Tsaka yung drainage niya, ayan, so nakasara yan para pag natunaw itong abono mga guys ay hindi ano itong mga palay, masurop talaga niya lahat ng mga sustansya. Guys.
Kay matumban boy.
Ha?
Na kay matumban.
Okay na na. Yung buhay lang nila. Ito lang mag-abono mga guys, oh.
Ito lang yung meron mayapakan mga guys, mabubuhay lang yan. Huwag mag-alala dyan. Tsaka ito ding abono mga guys, ay kapag nag-apply kayo, hindi masyadong makaano itong mga kuhol, makapinsala. Kasi siguro mainitan yung mga kuhol dito sa abono. Okay mga guys, yan mga guys, oh. Na din ay makikita na ninyo yung resulta nito. Dadami yung suwi niya at ganda na yung ating palay. Mas lalo pa itong gaganda mga guys. Kalimutan natin i-trim yan mga guys. Oh. Merong naka-fit. So mga ganyan, kunin yan mga guys para makakuha ng sunlight yung ating mga palay. Atin yan putulin mga guys, mga susunod na araw mga guys.
Ayan mga guys. Pangalawang balde na to mga guys. Yung sako, mga nasa natira dyan, mga nasa 30 kilos pa yan. Timing sa pag-abono, no? Yung isa talaga sa factor ng magandang palay ay yung pag-abono. Kasi kapag hindi ka marunong mag-timing sa pag-abono mga guys, ay tiyak na maapektuhan yung ani. Kasi itong abono mga guys, ito talaga yung bumubuhay sa ating palay. Yung sa tao pa ito mga guys, ito yung kanilang pagkain. So kung hindi sapat ng binibigay ng abono nyo sa inyong palay, ay bibigyan lang kayo ng maliit na ani. Napakainam mga guys na abono talaga kayo. Abono. Sapat. So, meron ng mga damong tumutubo mga guys, oh. So gagawin natin yan mga guys. Sprayhan natin yan ng frontier. Uy mga guys, bigat itong balde mga guys.
Guys, hindi nakalimutan ko dito mga guys. Yes.
So, ayan mga guys. So, yan yung pag-abono ng palay sa first application. So, hintay lang tayo ng mga 1 week siguro. Makita na natin yung epekto diyan. At ayan, regular lang natin itong alagaan, patubigan para maganda yung kanyang tubo. Tsaka huwag niyo din kalimutan yung pest control. Ma-apply tayo ng medisina dito or ano ba, kung pataba din pulyar para mas lalo pa itong gumanda mga guys. So kung gusto niyo nga matutunan kung paano mag-farming, magsaka, so paki-subscribe na yung aking YouTube channel at paki-follow na rin sa aking Facebook page para sa ano, maraming mga farming tips na yung matututunan. So salamat, see you in my next vlog.